Ako?
Oh, Raul.
Raul man kuya.
Ay, si ako ya, kilala ko sa
Raul.
No, salamat, no, salamat. Ayan, si magpa-introduce ka bi kay nalimot bala ko sa imong ngalan gaw. It's Terso Gale Valencia.
Ay, Terso kuya.
So I'm happy, no, nga it's a coincidence nga nagkita-kita kami dito. Hindi ko akalain na magkita-kita kami ng aking relatives nga gwapo, mukhang foreigner.
Mga
Tingnan ninyo. Single pa yan, naghahanap pa yan, no?
Oo, naghahanap pa ko.
Naghahanap pa yan. Ito, ay, hindi na yan.
Naghahanap pa rin, dalawa.
Hindi na yan naghahanap. May pamilya na yan. So, yan.
Yung binatang binata.
Oo.
Oo.
Ayan, may asawa na din yan. Ayan. Ayan, ayan.
Ay, Kaya ulit, ah, kuya, pangita mo kami ng mga Amerikano, Amerikana.
Ano, totoo, hindi ko talaga akalain na. <laughs> Ay, hindi naman makita mo si Tirso man. Hindi naman man. Ay, ala.
Payong.
Hindi lagi makita ni. Ano ni man? Ay, Ah, dira lang gali, oh, hindi makita, oh.
Ah, hindi gusto nga makakon Amerikana.
Ayan. Yan, mga mukhang ano yan. Foreigner, Terso Valencia, available. Oh.
Available na, available.
Guwapo, gwapo, binata, at saka masipag, masipag.
Gwapo, itaw.
Ito, hindi ko na i-introduce yan dahil ano na yan, may asawa na yan, may mga anak na yan. Mag ano siya dito eh, magro-rotor. Ayan yung rotor, oh. Ganyan lang.
Ah, wala, pag hindi ka magtiyaga, walang linaga.
Oh. Oh, anong masasabi mo, Terso, sa mga viewer?
Okay na eh.
O, sa viewer. Ay, dito ko yung pagadto. Ano masabi mo?
Okay na eh, okay na eh. Ah.
Sabihin mo na naghahanap ka ng makakasama mo sa buhay.
No, Naghanap ako ng makasama ko sa buhay, habang buhay.
Oh, anong
Pero hindi Pilipina, Amerikana.
<laughs> Anong klaseng babae?
Amerikana nga eh.
Oh, ay, ang kanyang karakter, ang attitude.
Eh, yung mabait.
Oh, ano pa?
Yan na. At saka bahala pangit. Mas mabuti nga eh, mga yung maganda.
Ah, yan. Bahala daw. Bahala daw. Ah, hindi siya nagpipili ng itsura.
Hindi, basta mabait lang.
Basta mabait, masipag, at saka mapagmahal sa kanya.
Oo. Oh, hindi.
At saka panghabang buhay, hindi siya iwanan sa hirap at ginhawa. Okay.
Mas maganda yung ugali.
Oh, magandang ugali.
Pinaka-importante ugali. Pag masama ugali, yeah, wala ka. Eh, si Moraol,
Iwanan ka rin.
Umagani. Oh.
iwanan na iwanan ka. Maghanap ka ng iba.
Oh, ito si Raul, i-interviewin natin. Ah, ilang taon ka na bang nag-aasawa? Ay, oo, tama bang Tagalog ko?
Eh, Binatang binata yon.
Ilang taon? Kayo ni- Oh, 24 years na marriage.
Eh, naghanap pa ng ikatatlo.
So ano bang sikreto mo bakit humaba yung marriage life mo? Umabot ng 24 years or ano ang sikreto mo? Mga sikreto sa buhay para ma-share mo naman sa ibang bagong nag-asawa.
Kontrol sa kwan, sa inom, kontrol sa mga pagsuroy sa mga lagyo.
No. Ano pa?
Trabaho ra po sa uma.
May isa lang tanong, may tanong ako. Sa mga lalaki, mostly kasi narinig ko, ayaw ninyo ng babae, ano yung asawa na bungangira, totoo ba 'yon?
Oh, okay.
Totoo?
Oh.
Ayaw nyo, bakit?
Okay. Kuan kanang sani?
<laughs> Unsa man, unsang dahilan ba ba't most makaramihan sa mga lalaki ayaw nila ng asawa nila na bungangira? Laging nagtatalak. Hindi ka makapag-isip ng maayos, no?
Mm.
So, hello mga babae dyan na wala pang mag-asawa. <laughs> So, pag nag-asawa kayo, huwag kayong bunganga bunganga dahil ayaw ng mga lalaki yan. 95% ayaw ng mga lalaki. So, God bless. Salamat, no?
Salamat.
Raul and Terso. Salamat, nagkita-kita tayo, no? So, ito yung mga kamag-anak ko, mga gwapo na kamag-anak. So, bye-bye. Salamat sa pagtangkilik niyo sa aking vlog and God bless. We love you all.